Ayun, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. So yun, uh, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So ngayon mga kababayan ay muli po nating babalikan si Tatay Alfredo. At kakamustahin po natin. So ayun mga kababayan, samahan nyo kami. Kung kayo po ay bago pala sa aking channel, please subscribe, like, and share. Buhay Relocation Site Vlog. Siyempre, shout out din sa United O F W Charity Group kung saan sila po lagi at sumusuporta sa aking channel. So ayun mga kababayan, samahan nyo kami. Tara. Kababayan. So mga kababayan, ah, may dala po tayong ano, pasalubong kay tatay yung bangus at saka tinapay.
Bangus, tsaka tinapay. O yun.
Magandang araw po. Pasok na kami. So ayan. So, ayan, magandang araw po mga kababayan. Nandito na tayo ngayon sa bahay ni Tatay Alfredo. So ayan po si Tatay Alfredo. So ayan. Ayan, magandang hapon tay. Magandang hapon po sa inyo. Kamusta na po?
Ano, ano?
Tay, ah, magandang hapon ulit.
Hirapan ka?
Nahirapan si tatay. Ayan.
Oh, yan.
Ano yun?
Okay na? Eh, ano ko, isa pa? Hingal ako ba?
Yan.
Okay na? Ha?
Okay na daw.
Okay na?
Hindi na madiretso isang paa niya, Ate Gladys.
Ito po Ito po, may naninigas.
Hindi na ang isang naninigas ano. Nakita ko ang tigas ng binuhat. Diretso lang ano. Ayun. <laughs> Pasensya ka na Ate Gladys ha. Kami nandito naman ulit. Ayan tay. Magandang hapon po. Okay. Ayun ah, kaya kami po ulit na pasyal ay ah, para kakamustahin po kayo. Ano tayo ano? Ah, kasi nabanggit sa amin nung nakaraan ni Ate Gladys, sa Ate Gladys. Kasi nabanggit nung nakaraan ni Ate Gladys, yung bahay nyo daw kasi nakasanla. Para tapos eh, papagamot po ninyo. Di po ba? So, ngayon po ay napanood po kayo ng ating mga kababayan. So ngayon, ah, papatawag na lang po natin yung pinagsanlaan nyo, Ate Gladys, ano. Kasi, ang um, nakita, napanood nila kasi sayang naman ika yung inuupa ninyo, tay. So, ayan, ah, papatawag po natin. Um, pupunta yata maya-maya lang kasi may, may ginagawa lang siya, ano.
Oo. Mabait pala yun, kausap yung pinagsanlaan niya, no?
Nakiusap mo. Nag, ano nga po nung nakaraan po, kailan daw po namin mababayaran.
Oo.
Eh sabi ko po, wala, hindi po namin masabi sa inyo kung anong buwan kasi po, wala naman po talaga kami pagkukunat. Eh nagkagrasya po kami nung nakaraan na nakasali po kami dun sa E C T.
Ah, yung chinat kita, yun ba yun?
Eh, pinang ano, opo, pinang ano na po namin yung kalahati nang mabawasan po ka ako.
Oo. Na, ibig sabihin, hindi na sampung libo ang ano ninyo.
Apo, hindi na po.
Magkano na lang?
five K na lang po.
five thousand.
Ang kakain lang po niya ng tinapay tsaka gatas.
Ah, ngayon?
Opo.
Ay, tayo, may pasalubong pala ako sa yung tinapay. Ay, bigay mo nga ang tinapay, ma. Tsaka may bini, bumili na rin ako ng bangus. Ayan, ah. Ganda ng tinapay. Labas mo nga, Gladys. Ang sarap ng tinapay. Tapos bumili na rin ako ng bangus para po sabaw. Ayan, oh, ganda, oh. Ayan. Tay, kain kita yun. Ganda ng tinapay, oh.
Tama?
Ayan. Bigyan mo nga. Itong bangus. Bumili na rin kami ng bangus na mahalagang dalawang daang bangus. Ayan mo na lang muna doon. Hindi kayo ng pusa. Ngayon mga kababayan, bumili tayo ng ano, ng tinapay para pang merienda ni tatay. Na, tayo may merienda ka tayo, tinapay. Tapos ulam mo mamaya, bangos, sinab may sabaw. Masaya ka tay? Ha? <laughs> Ayan. May sorpresa kami mamaya sa iyo, tay. Naantay lang namin yung ano, yung pinansanlaan. Ano, gatas, mayroon ano ka?
Opo.
Marami pa siyang gatas?
Ano po, nakalahati niya na po. Ngayon po, sinali. Yung sa insure po kasi, di ba po nagbigay po ng dalawang kilo, kinalahati ko po yung ngayon, kasasalin ko lang po uli nung natirang isang kilo.
Ah. Ah, oo, oo.
Puno ba naman po yung lata ng ano?
Tapos kalahati pa doon sa ano kasi marami po talaga yun eh.
Apo.
So, ayan. Ate Gladys, wala ba kayong balak na ipa-check up si tatay?
Eh, mayroon po kung ano, kasi po, siyempre,
Matatingin mo mga magkano kailangan natin pera para maipa-check up natin siya?
hindi ko po, eh, kasi po, iniisip ko po, bata, masyado pa naman po siyang bata para may pag-asa po naman siguro talaga.
Oo. Ibig sabihin, mga magkano pera natin kailangan para mapacheck up si tatay?
Hindi ko po masabi eh.
Kasi na po ba limang libo?
Eh, pwede naman po kung dyan lang naman po dadalhin sa sa B M C po siguro.
Saan? Oo, sa B M C. Sa B M C, pa-check up siya sa B M C, kailangan pila lang talaga, ano?
Opo, siguro pag ano,
Kung sa ibang hospital ba, parang hindi na siya pumila, mga magkano ba bayad sa check up kaya?
wala po akong idea eh. Kasi po nung, kaya lang po namin na pag-usapan noon kasi nga po, mga, may bed sore na po siya noon. Kaya sinuggest po ng tita ko na ganun po ang gawin namin. Para at least po may konti po kami perang hawak para po madala na siya sa ospital noon.
Na,
Kaya po pumayag naman po kami.
na, na ma-check up.
Opo.
Eh kung sakali pong mayroon po tayong limang libo, pwede po natin sa mapa-check up sa B M C. O ayan tay, may pag-asa tayo mapapacheck up.
Opo, pwede na po siguro yun.
Ayun.
Para po may mainom po siyang gamot.
Hmm. Ayan tay, pa-check up ka tayo ng anak mo. Para malaman kasi kailangan kasi may reseta po kayo para mabibili natin yung gamot na insakto talaga. So ngayon, Ate Gladys, kaya po kami narito, talagang sadya namin. Ah, totoo po ang ano namin dito. Kasi nga, eh, kinausap ko kanina, na, nung nag-usap tayo kanina, di ba?
Apo.
Na may natira pa kayong limang libo. Naisip po kasi ng ating mga kababayang United O F W na kung mag-upa kayo buwan-buwan, eh, para bang ano, sayang pa, sayang pa yung isang libo na pambigay nyo.
Relax ka lang para hindi ko
Oh, relax lang, kuya. <laughs> Natutuwa kasi si kuya eh.
Si ano pala to eh? Si Ata.
Oo.
Gusto mo daw magpadasal ng Mama Mary.
Ay. Bakit ka, Mama Mary?
Apo.
Ah, bakit na tayo? Okay, magmerienda muna konti.
So ngayon, ah, naisip ng ating mga kababayang O F W na bayaran na nila yung utang nyo sa bahay. Oh, wala na kayong utang tay, wala na kayong babayaran. Wala na kayong babayaran utang tay. Ayan. Wala na kayong buwan-buwan na babayaran. Kasi si Ate Gladys, na problema din si Ate Gladys na buwan-buwan ay nagbabayad. So ngayon, wala na po kayong babayaran tay. Ano, Ate Gladys?
Opo.
Babayaran na po nila lahat yung kulang nyo doon. Tapos magbibigay pa sila sa inyo ng pera para pampasikap ni tatay. Para si tatay, ma, talagang ano naman tay, ma, maano kayo, ma-check up ng uso ng doktor para mailunas yung tamang gamot sa inyo. Kasi siyempre, mga nakaraan yung resita, eh, hindi na po pwede yon. Kasi matagal na yun, ano, isang taon na. So ngayon, Ate Gladys, antay lang natin yung ano, yung ah, si ano, kausap ko na eh. Kausap ko na, pupunta na lang daw siya dito, may kausap lang siya. So antayin na lang natin. Magmerinda ka muna, tay. Relax lang, tay, kay may nasikaso lang sila. So ayun mga kababayan, na makipakita lang natin yung building ni tatay.
Mama na kuya. At dito nga't maraming tao na tumutulong sa'yo.
Panginoon, kung paano, Panginoon, ang, ang ama ng tahanang ito, ang kanyang kasakitan, Lord God, na sa haba na po ng panahon ng kanyang pagsakripisyo, Lord.
Amen.
Batid mo, Panginoon, ano ang kanilang mga kahilingan, ang kagalingan na patuloy mo ipagkaloob, Panginoon. Abutin mo po, Panginoon, ay mapagpalang at mapaghimalang kamay. Ang lahat ito may sinasamo sa matamis mong pangalan ng anak. Ngayon patuloy tayo mag-alay na pito Abang Inang Maria para sa pagdalamhati ng mahal na Birhen, sa kahilingan ng bawat isa, lalo sa kahilingan ng sambayang ito.
Wala na, umuwi na kami.
Ito, Abang Inang Maria.
Uwi na ba?
O Ina namin Maria, pinagpala, ito nalulugod at ikinapupuri namin ang pagdalaw mo sa aming marami kang tahanan. Ang iyong naging dapat na maging pugad ng iyong pag-ibig sa loob ng isang isang linggo na iyong pamamalagi ng aming piling. Gawin mo sa aming inang sinisita ang iyong pagpapala. Maswertehan mo kami lahat. Sa tahanang ito, huwag mo kami itulot na kami ay makagawa ng anumang ikalulumbay mo. Kami ay iyong aming reyna at aming ina. Ingatan mo kami lagi bilang pag-aari mo tunay magpakailanman. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang
So ayun mga kababayan, ano, pinagdadasal nila si uh, Kuya Alfredo. Ayan, may, ano po yung ma- mahal na mahal na Inang Birhen.
Mahal na inang Birhen.
Ayun, umakyat po dito sa bahay nila para ipagdadasal po nila si Kuya Alfredo.
Iano mo yung kagalingan.
Para sa kanyang kagalingan, yan sa kanyang kagalingan ng kanyang sakit nawa, uh, sa ngalan po ng Inang Birheng Maria ay siya po ay gumaling na. So yun po, at maraming maraming salamat po sa mga lahat na nandito na nananalangin, na nagbigay ng panalangin kay Tatay Alfredo.
Huwag ka nang umiyak eh. Anong Gagaling ka na eh. Gagalingin ka ni Lord.
So ayan mga kababayan, ito po sila. Para po sa kagalingan natin Tatay Alfredo Kitwa.
Pero lagi mong kahit basa lang.
Ano mga tawagin mo lang ako.
So ayan mga kababayan, ah, kaalis lang po ng mga nagdasal, ano, kasi pinagdasal po si Tatay Alfredo sa Inang Birheng Maria, inakyat po dito, ayan, para sa kanyang kagalingan po sa kanyang sakit.
Ha? Tuturuan kita, ha?
So praise the Lord, sana po ay uh, gumaling na si Tatay Alfredo. So ayan mga kababayan, ah, babalik po tayo ulit sa ano sa sa ating pag-uusap, ano. Tatay Alfredo, si andito yung may-ari ng ano ng pinagsanlaan mo ng bahay mo. Ay, ano na daw, rerematehin na, wala ka ng bahay, paano ba to? Ganyan. Paano to, Tatay Alfredo, wala ka ng bahay ngayon? Ha? Wala ka ng bahay ngayon kasi sinanla mo yung bahay mo, tapos eh wala na, eh, rerematehin na, hindi ka na nakabayad. Ha? Hindi, joke lang tatay. Ano Gladys, dito ka Gladys? Charot lang po yung tatay, ha? Joke lang po, wag po kayong mabigla sa puso ninyo. So ayun mga kababayan, ah, nandito po kami ngayon sa ilang sa bahay ng Tatay Alfredo, nandito si Gladys. Sa dahilan nga na ano, nakaraang vlog natin, nabanggit ni Ate Gladys na ang bahay daw niya ay nakasanla. So ngayon ay nag-uupa siya ng one thousand. Pero nung huli namin pag-usap pala na yon, ah, nabanggit ko nga kay Ate Gladys na sinabi ko kay Ate Gladys na kung ikaw may sobra, dapat eh bawas-bawasan mo para naman eh makakabawas ka doon sa katawan na inutang. Tama ba yun, Ate Gladys? So ngayon mga kababayan, Hindi ko naman na, ano, na si Ate Gladys pala ay nakatanggap sila ng pera na galing sa ayuda ng ating gobyerno. Sa halip na pang paggamot ni Kuya Alfredo, ang ginawa niya, ibinayad niya po ngayon yung limang libo doon sa ano sa sa pinagkasanla ng bahay kasi nga siyempre gusto rin nila na makahon doon sa pagkakasanla. So ngayon mga kababayan, dahil sa kagustuhan po nating lahat ng mga United O F W Charity Group na gusto nila nang tubusin para na sa ganon si Tatay Alfredo ay hindi na mangungupahan. Na sa ganon, yung salip ng isang libo ni Tatay na binibigay buwan-buwan ay ano na, uh, pambili na lang po ng gamotay. So ngayon, ang kulang mo ng five thousand at mayroong interest na limandaan, five thousand five hundred, ibibigay na po natin ngayon lahat. Tutubusin na po natin yung bahay mo na hindi na po kayo pa. Ayan. Ano Gladys, mas ano mo ngayon na tubusin na natin. So mga kababayan, uh, okay lang ba sa iyo madam kung uh, naka-video po tayo para document lang? Okay.
Sige po, okay lang po yun.
So mga kababayan, si Ate Vilma, ito naman po yung kumiker, ano, yung nagdala sa inyo na para mas tumulong. Nais lang po nila na tumulong din. Actually, hindi naman nila talagang gusto na pagkitaan din. Kagustuhan lang din Ate Vilma na makatulong doon sa ano kaysa pang paggamot ni tatay.
Mapagamot kasi.
So nagbigay po siya ng pera po. Uh, tama po ba Ate B? So ngayon na pag pag-alaman ko pala na si Gladys ay nagbigay na rin ng ng nangutang siya ng ten thousand.
five thousand.
So ngayon nagbalik siya sa iyo ng five thousand. So ayun nga, actually ang usapan namin ni Ate Gladys nga noong nakaraan sampung libo, pero hindi ko alam pala na natubos na pala yung kalahati. So ngayon, para lubusan na na wala na sila intindihin, okay lang po ba tubusin namin na sa inyo?
Sige po, okay lang po yun.
Ah, uh, sali, ok, sali po na isang libo, pwede po bang five hundred na lang?
O, five hundred. Sige po, okay lang po yun.
Parang tulong nyo na rin po Ate Gladys, okay lang po sa inyo.
Opo. Opo, okay lang po yun.
Uh, ano pa nga, si, ano, si Kuni, kayo po ang nagdala dito para masanla po yung bahay.
Opo.
At gusto nyo rin na makatulong. So, mm,
Pagpapagamot niya kasi nung una, kaya napilitan kami na ihanap na masasanlaan. E buti si Ate Vilma, madaling kausap, mabait.
mm, mm,
Kinuha niya agad na sa halagang sampung libo.
mm. So, hindi naman sila nagka-problema, Ate Vilma, mula noong ano.
Wala po. Hindi, okay naman po.
So, ngayon, ah, ibibigay na po namin sa iyo yung pera na five thousand five hundred para para si Gladys ay wala nang intindihin kasi alam ko Gladys eh, iniintindi nyo pa eh.
Sige po.
No? Iniintindi nyo pa ang paghuhulog, iniintindi nyo pa pagpagamot, pagkain. So ngayon, ah, gusto ko lang pong pasasalamatan ang United O F W Charity Group na kung saan sila po ang nagbigay ng pera kay tatay. No? So ngayon, ah, bigay mo nga na, ano, ano Missus Boy. Bali, bilangin mo ano para makita lang nila.
Bilangin mo. Bilangin mo.
one, two, three, four, five, five thousand five hundred.
Four, five, five thousand five hundred.
Ayun po. Yan po mga kababayan ang pagka...
Hindi na ito na po, hindi ko na po kukunin yung ano. Ibigay niyo, ibigay niyo.
Ah, yun sa ating palakpakan.
Ay, ibigay na lang natin doon.
Hindi mo na tulong, tulong na lang. Ay, ayun.
Okay.
Palakpakan.
Ah.
Ang Gladys.
Thank you, thank you.
Salamat, Ate B.
Yung bang ano, yung bang kasulatan, paano ba yung ano natin?
Thank you, Ate B. Maraming maraming
Ah, wala na po. Oh, ano ko na lang po yun.
Wala na, okay na.
Bali, oo, ano ko na lang yun.
Dadrop na lang yun, wala na.
Wala na.
Wala na po yun.
Bali, kayo na lang mag-usap ha. Basta, Ate B, kami may tiwala sa'yo.
Oo, sige.
Ako, kilala mo naman ako.
Ah, kuya. Oh.
Kasi, siyempre, ang mahalaga lang. Ito po mga kababayan, si Ate B, yung may-ari ng bahay. Ayan, naiyak din. <laughs> Naiyak din si Ate B, naawa din, ano. Ito naman si Connie, ang nagdala. Ikaw naman, Gladys, ano naman masabi mo na salip na five thousand five hundred, ibinigay sa iyo ang limandaan. Parang tulong mo na rin.
Thank you po, malaking tulong po yun sa akin. Maraming maraming salamat.
Hmm. So, ayan, wala ka ng problema ngayon sa, ano, sa bahay.
Wala na po akong intindihin buwan-buwan na.
Maraming maraming salamat, Ate B, sa mahaba mo rin pasensya.
Wala yun sa akin.
Salamat po ha, ate.
Okay po.
Salamat po.
Sige po, thank you po.
Thank you ha. Pasensya na kayo sa abala. Alam ko na marami pa kayong gawain ha.
Okay. Kuya, pagaling po kayo.
Uh, mm. So, ayan Gladys, wala ka ng ano, wala ka ng
Thank you, sir.
Oo.
uh,
Si papa mo.
Opo.
uh, naiyak si Ate Gladys. Kuya, ayos na kuya problema natin. Naibigay na natin. Hindi pa tayo kuya nagtatapos dyan. Gusto kong mapacheck up ka pa. Nag-usap kami ni Ate Gladys na magbibigay pa kami sa inyo ng limang libo para pampacheck up sa'yo. Gusto namin lubos-lubosan na namin pagtulong sa'yo.
Yes.
Ano?
Salamat.
Ano, sabihin mo lang Ate Gladys kung kailan kayo magpa-check up, ibibigay ko sa iyo ang pera ha. Ah, tapos kung ano, may tricycle naman tayong markilahan dyan, di ba? Madala sa B M C. No, kung kinakailangan samahan ko kayo, sasamahan ko kayo para lang si tatay maiayos natin. So ngayon, kung may mga resita, siguro naman sa check up sa B M C walang bayad, ano. So ngayon, yung five thousand na ibigay sa inyo, ano man panggastos doon, pambiling gamot, ibili nyo na rin. No. Sabihin nyo lang po sa akin kung kailan na, kailan kayo alis, kung sa Lunes, uh, ano ba ngayon?
Martes ba ngayon, Des?
O, Martes, eh, kung kailan nyo, o kaya Biyernes, o sa Biyernes, sabihin nyo lang sa akin para maibigay ko po sa inyo yung pangailangan.
Ay, Miyerkules. Miyerkules na. Ang kailangan po kasi dyan talaga yung ano, ambulansya na nakahiga siya kasi hindi na yan nakakatayo, hindi na nakakaupo.
E di manghiram kayo sa Barangay Gladys, magpa-schedule kayo sa barangay, ano? Na para nakadiretso sa nang higa, para ma-check up sa doon. Tapos pagka-check up niyan, eh, siguro baka pauwiin din naman kayo, o kung i-confine man, wala, basta importante, may pauna kang pera limang libo. Na, total B M C naman yan, na provincial, wala naman bayad yan sa hospital.
Mm.
Ano, ano masasabi mo, Ate Gladys, sa ano?
Malaking tulong po talaga yun sa akin yun. Wala na po akong iniintindi sa bahay.
Hmm. Eh,
Eh, sa katunayan nga po nito, kasi po iba, eight po ngayon. Sa Sabado eleven, yung parang magiging sahod po ng asawa ko, doon na po uli ako kukuha sana ng pambigay kay Ate Vilma.
Nila napupunta sa pambayan
Mm.
Sa bahay na naman po sana mapupunta.
nila.
Eh, ngayon po sa...
Bayaran na nila sa bahay.
Opo.
Mamaya na nila.
Kaya po ngayon, malaking malaking tulong po talaga sa akin. Sa amin po na magkakapatid. At least yun po eh. Wala na po kami problema sa bahay. Kay, kay Papa po ngayon ng ano namin.
Kasi nung ano, hindi nga siya maipa-check up, syempre walang-walang pera, eh lagi rin siya inaaway ng nanay niya.
Oo, sige.
Tapos sabi ko, sige, ano ko na lang masasanlaan.
Mm.
Kaya lang eh, ayaw.
Si Gladys ang inaway ng nanay niya. Eh, balik si Gladys pala tumatayo na magulang na yun dito. Na siya, siya ba panganay?
Mm, eh, oo. Siya panganay.
Ah, kaya pala. Ay, nung nagchat si Gladys sa akin, na ano, naisip ko nga, na sabi ko eh, ano kaya ang gawin ko?
Eh ngayon, siya panganay. Kasi si Ate Maya, burnong na rin. Eh, buti ngayon pumapasok. Kaya dapat siya ang nagtatrabaho.
Hmm.
Eh, si Ate Maya, siya na nagmamantatrabaho. Kaya siya nag-aasikaso. Kaya siya ang hindi makapag-hanap buhay.
Natuwa din ako, tatay. Sobrang tuwa ako, naiyak din ako. Siyempre, wala na tayong intindihin. Pagkain na lang intindihin natin. Ayan mga...
Pero tayo na Ate Gladys, pasalamatan.
Sobrang laking tulong po sa amin.
Hmm, wala na siya intindihin.
So, ayan mga kababayan, ah, ang lahat ng ito ay hindi po namin na ano-ano na nangyari kung hindi po dahil sa tulong ng ating mga kababayan na United O F W Charity Group. So ayan, lubos ko ang aking pasasalamat sa, sa United O F W Charity Group na sila po ang nag-isip na kung paano po sila makatulong kay tatay. Siyempre yung founder namin si Sir Johnny Lakay na nasa Saudi ngayon. Maraming maraming salamat po sa iyo, founder. At kayo po ang higit sa lahat na nag, ano, nag-uutos. Si Ma'am Liway, si Ma'am Liway Sanchez Mix T V. At sa inyong dalawa po, maraming maraming salamat po. At sa lahat-lahat po ng admin ng United O F W Charity Group, sa lahat ng member, uh, sobra po ang aking pasasalamat sa inyong lahat. Uh, dahil sa inyo ay si Tatay, ay si Gladys. Ayan, uh, medyo nakaluwa, nakahinga na ng maluwag na laking tulong sa kanila na wala, napakahirap po talaga mag-isip na kababayad mo lang ngayon tapos bukas may utang ka na naman, may upa ka na naman. So ngayon sa tulong nila, wala na po tayong intindihin na ibigay na po natin ang ang ano, yung pagkasanla. So pagkain na lang intindihin ngayon ni tatay, no? Tayo at saka gamot. So ngayon, sabihin niyo lang po ni Ate Gladys, uh, sabihin niyo lang po sa akin kung kailan niyo po ipapasikap si tatay at maibigay ko sa inyo yung pera pampasikap, ano?
Hindi. Mas, mas maaga, mas maganda.
Yung kung ano, kung kahit bukas, kahit sa kahit bukas o sa makalawa, kung saan ka pwede, sige pag-usapan ninyo yung ano, basta tatay mapakon, ma, ano, mapakonsulta ninyo, maresitahan, ayan.
Galing ka na. Check up ka.
Maliban na.
Oo, yan.
Oo, may pera na eh.
Bibigay ko sa inyo yung ano, yung five thousand. Tapos, ayan. So, ayan, ah, maraming maraming salamat po muli. Ah, Ate Connie, salamat din po sa inyo, ha.
Si Gladys Dolfo, salamat din po. Lalo po sa inyo, Ka Edwin, salamat po.
Ah, mm, mm.
Lagi niyong natutulungan yung aking bayaw.
Yun nga, kasi yun nga, kung hindi naman dahil kay Gladys na nagchat siya sa akin na tulungan yung tatay niya, siguro hindi nangyari ito lahat na talagang Panginoon napakabuti na sa pamamagitan ng ano, eh, nagkita-kita tayo, nagkatulungan tayo. Ayan si tatay. Ayan tay, malapit mo na may diretso yung paa mo, oh. So ayan, ang isa na diretso na mga kababayan. Ayan. Yung isa, mga, ano na, ayan, malapit na. Siguro kailangan lang niya tatay gatas na, painumin lang ng gatas, gatas, pakainin. So minsan, uh, pakainin mo rin siya ng ano, ng may sabaw. Kaya bumili ako ng bangos tay para masabawan po ninyo. Para makahigop sabaw lang naman, makahigop ka ng sabaw, ano?
Pesa mo, paisa mo na lang, Jess, para ano,
Makakain ka ng maayos. Oo, ganun. Para may sabaw kayo.
hindi gano'ng ano sa mantika.
So ayan mga kababayan, Ate Gladys, may sasabihin ka pa ba? Kaya,
Maraming maraming salamat po sa tumulong ngayon sa amin. Natubos po yung bahay namin at mapapacheck up pa po namin ngayon yung papa ko. Maraming maraming salamat po.
sige lang, ganun talaga.
Thank you po sa inyo. Malaking tulong po talaga sa amin. Kasi halos minsan sa kapos din po kami. Kaya po malaking tulong po yun. Thank you po.
Sige, sige. Salamat din, ha. So ayan. So ayan mga kababayan, ah, maraming maraming salamat po. Ah. Ah, muli ako po muli nagpapasalamat sa inyo na natubos na po ang bahay ni Tatay Alfredo. So ayan, ah, si Ate Gladys, ayan. At nandi, nandito na rin kanina yung may pinagsanlaan nila ng bahay.
Thank you po.
So ngayon, wala na, halos wala na intindihin. Sobrang kagalakan, yung, ah, iyak ng kagalakan sa kaligayahan na umiyak si Ate Gladys, pero yun ay sa ano, sa tuwa, ano. Hindi po yun sa kalungkutan, kundi na uh, sobrang kana-appreciate niya po ang pagtulong ng ating mga kababayan na United O F W Charity Group. So ayan mga kababayan, ah, ako ay muli nagpapasalamat muli sa inyo. Sana po wag po kayo magsawang tumulong kay Tatay Alfredo sa hanggang sa siya ay gumaling. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. So ayan mga kababayan, kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, uh, sa, uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share. Siyempre, i-share niyo po para sa ganun marami pa tayong matutulungan ng mga kababayan natin na hindi lang si Tatay Alfredo o higit pa yung iba pa natin mga kababayan na higit na nangailangan ng tulong. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po. Ayan, bye-bye na po. Bye-bye na ate, ano.
Thank you po. Bye-bye po.
Bye.
Sige na tayo, ayos na po. So, ayan.